Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel. For today's video mga ka-farmers ay magpapakain tayo sa ating mga baboy. At panoorin niyo po hanggang sa dulo ang video ito mga ka-farmers dahil meron po akong i-share na secret tips natin kung paano lumaki at bumigat agad ang ating mga alaga. So ito yung pagkain natin ngayon mga ka-farmers. Ayan. So meron tayong starter at merong pre-starter para sa ating mga maliliit pa na biik. So panoorin niyo lang po hanggang sa dulo ang video ito mga ka-farmers para malalaman niyo po kung ano ba yung sikreto natin para lumaki at bumigat ang ating mga alaga. Pero bago tayo magsimula mga ka-farmers, para sa iba nating ka-farmers na bago pa po sa ating channel, please subscribe at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Hello po sa aking mga subscribers and viewers. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. Meron po tayong cash giveaway para sa video ito mga ka-farmers. Panoorin nyo lang po hanggang sa dulo ang video ito. At kung makita nyo na po ang keyword ay comment nyo po agad. Kung sino po yung unang makakomment sa keyword ay mananalo po ng fifty pesos GCash. So ano bang iniintay nyo mga ka-farmers? Panoorin nyo na po ang video ito hanggang sa dulo para kayo na po ang mananalo ng fifty pesos GCash. So ngayon mga ka-farmers, dahil tanghalian po ngayon, meron akong sekretong tips na ituro po sa inyo dahil ngayon kasi para sa tatlong baboy ko na nasa middle starter stage na, sisimula na po tayong mag-wet feeding mga ka-farmers. Gusto ko po itong i-share sa ating mga fellow backyard hog raisers dahil alam ko po na as a hog raiser, of course, nagtitipid tayo sa pagkain sa ating mga baboy. So naghahanap po tayo ng mga techniques kung paano ba na tayo makakatipid na hindi naman makompromise yung pagbigat ng ating mga alaga. So ito mga ka-farmers ay nasubukan na po namin ito dati pa po. So ngayon, kino-continue lang po namin mga ka-farmers dahil we found it effective para sa aming mga baboy. So sana ngayon mga ka-farmers, makatutulong din ito sa inyo dahil sa amin mga ka-farmers, malaking tulong po talaga ang naibibigay nito. So ito yung mga baboy natin ngayon mga ka-farmers na bibigyan natin ito para sila ay lumaki at bumigat agad. So ayan. So nasa one month and nine days na po sila ngayon mga ka-farmers at ayan na po sila, ganyan na po sila kalaki. So last Sunday, nagsimula na po tayong nag-wet feeding. And meron akong technique sa pag-wet feeding mga ka-farmers para hindi po makukunan ng nutrients yung kinakain ng ating mga baboy. So yung ibinibigay ko mga ka-farmers, so ganito po kadami na starter na Ultra Pack. At ngayon mga ka-farmers, ilalagay ko po ito sa kanilang kainan. Ayan.
So, ilalagay ko po lahat yung one kilo. At lalagyan natin ng tubig mga ka-farmers. So, itong tubig na ito ay five hundred milliliters or one half liter mga ka-farmers. At hahaluan po natin ng isang kutsarang asin. So, ito mga ka-farmers, ayan. Ihahalo po natin yan dito sa five hundred milliliters na tubig. No, only mommy. So, pasensya na po kayo mga ka-farmers dahil dinadala ko na lang po yung anak ko kasi walang makapagbantay sa kanya sa bahay. Para din, unti-unti siyang masasanay mga ka-farmers sa aming babuyan para ma-register po sa kanyang isipan na ito kasing pagbababuyan, partner siya or isa siya sa nagbibigay sa amin ng income. So, ilalagay na po natin ang ating one half liter na tubig na merong isang kutsarang asin. So, ayan. So, after that mga ka-farmers, pwede na po tayong mag-additional ng tubig kung sakaling kulang pa po yung sabaw sa kanilang pagkain.
Wow! Kilay!
Actually mga ka-farmers, before po kami nagsisimula nito, meron akong research na nabasa na yung mga baboy ay kailangan po talaga ng asin para lumaki at bumigat agad. So ayan mga ka-farmers, makikita nyo po na talagang nagugustuhan ng ating mga baboy ang pagkain na may asin at nag-aagawan pa nga po. Ito kasing asin mga ka-farmers, meron siyang component na yung tinatawag na sodium, which is very important po talaga siya para lumaki agad ang ating mga baboy. Ang ating kasing commercial feeds mga ka-farmers, designed po talaga siya na dry feeding. But since tayong mga backyard hog raisers ay palagi po tayong nag-iisip kung paano ba tayo makasave sa feeds ng ating mga baboy dahil alam nyo na, grabe na po yung presyo ng feeds mga ka-farmers. So naghahanap po tayo ng mga techniques. At isa po dyan ay naglalagay tayo ng tubig sa ating feeds para masasabi natin na mabigat po yung busog na mararamdaman ng ating mga baboy. Pero take note mga ka-farmers na dahil sa yung commercial feeds natin, designed siya na pang dry feeding, so yung formula niya based po talaga sa dry feeding mga ka-farmers, at hinahaluan natin or nilalagyan natin ng tubig, minsan umaabot pa nga ng one liter or more than one liter mga ka-farmers. So yung nutrients na nahahalo ngayon ay hindi na po siya enough Or hindi na po siya intact mga ka-farmers kung sasabihin dahil hinahaluan na po natin ng tubig. So what we did mga ka-farmers para makomplete po natin yung nutrients ng ating mga baboy at hindi lang po makompromise ang kanilang pagbigat at paglaki ay naghahalo po tayo ng asin. Always remember din mga ka-farmers na ang commercial feeds ay meron din halong asin. So ayan.
Mm.
Ayun na.
I want to touch the tree.
So sa makikita nyo mga ka-farmers, hindi muna natin ngayon pinapaliguan ang ating mga baboy dahil malamig dito ngayon mga ka-farmers. Ayan. Ayan, madilim nga po mga ka-farmers, ano, parang uulan po. So hindi po muna natin sila pinapaliguan.
Oh.
Bawal pong ginawin ang ating mga baboy mga ka-farmers dahil yan po ang isa sa rason na magkakasakit sila. So yan po mga ka-farmers, ganyan lamang po kasimple ang paghahalo ng asin sa ating mga alaga. Pero huwag nyo rin kalimutan mga ka-farmers na maghalo palagi ng mga food supplements sa kanila. Nung mga biik pa po sila, halos everyday naghahalo po tayo ng King's Vita Plus at Vetmin Pro. Ina-alternate lang po natin mga ka-farmers. Pero ngayon na malaki-laki na sila mga ka-farmers, in fact pwede na nga po silang maibenta natin ng paglitsunin. Nag-post na nga po ako mga ka-farmers at yung benta ko po sa kanila ay nasa six thousand po. Minsan kasi mga ka-farmers, tumatawad pa po yung mga buyers. So at least kung tatawad po sila, nasa five hundred po yung tawad nila. Mahal po ang presyo ngayon ng baboy dito sa amin mga ka-farmers simula ng nagkasakit ng A S F ang mga baboy dito. At lalo na ngayong Enero mga ka-farmers, marami pong mga okasyon dahil panahon po ng kapistahan ni Señor Santo Niño at marami din yung mag-celebrate mga ka-farmers. So mahal talaga ang baboy ngayon. So ayan, kung makikita nyo mga ka-farmers, yung tiyan niya, tingnan nyo po. As in, mahahalata nyo po talaga na busog na busog sila. At yan mga ka-farmers, wala po talagang naiiwan sa kanilang feeds. Minsan kasi kapag hindi natin hinahaluan ng asin ang kanilang pagkain mga ka-farmers, hindi po yan inuubos. Pero ngayon na hinahaluan natin, inuubos po talaga nila yan. Ang asin kasi mga ka-farmers ay nagpapagana din siya para kumain ng malakas ang ating mga baboy. So ayan.
Nakakatuwang tingnan mga ka-farmers. Imagine sa one month and nine days ko po, pwede ko na po silang mabenta. Yung nakakain nila mga ka-farmers na starter feeds ay nasa one sack pa po. So, ganyan po katipid mga ka-farmers ang pagpapakain natin sa ating mga baboy. At imagine, ganyan na po sila kalaki mga ka-farmers. At one month and nine days, pwede ko na po silang pangbenta na panglitsyonin. Yung target ko po talaga mga ka-farmers, kaya nag-aalaga ako ng maraming baboy ngayon, ay ibebenta ko silang panglitsyonin dahil mas malaki po yung kita ko at hindi siya mas nakakapagod. Dahil one and a half months or two months, pwede mo nang i-dispose. Ayan, ubos talaga nila mga ka-farmers. Ayan. So, nakakatuwa po talagang tingnan. Yung andito natin, hindi pa natin sila hinahaluan ng asin ngayon mga ka-farmers. Pero, darating din yung time na hahaluan natin ng asin. Ang kinakain kasi nila ngayon ay pre-starter pa, pero unti-unti na po natin hinahaluan ng starter na feeds. So, pag i-wet feeding na po natin sila, maghahalo na din tayo ng asin sa kanilang pagkain. Ayan, katatapos lang din nilang kumain mga ka-farmers. Ayan. So, yun lamang po mga ka-farmers ang may share ko for today's video. Sana po ay palagi ninyong subaybayan ang channel natin sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-click sa notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Thank you for watching. Happy farming! God bless everyone! Bye-bye!